Ito na, mga kapobre. Luto na yung aming ulam. Ayan o. Pako, tsaka suso.
Yung, nati yung natira naming ulam kagabi.
Talagang tipid lang. Wala talaga.
Ganun.
Tayo, simula na tayo. Kumain. Oh, bibi, halika na rito. Kain na tayo.
At iinom ng gamot.
May sakit din tong aking maliit ngayon. Nasubrahan siguro sa paglangoy ng ano, ilog. Ito.
Piko na si Joey.
Ito, mga kapobre, oh. Gulay. Ayan, oh, pako. Ayan, oh. Ha, pobre, kain na.
Kain tayo, ulam may pako at saka ano, suso.
Tayo na, tayo na. Tayo, tayo, tayo.
Ay, susubuan kita. Halika rito.
Kaya may ulam ka doon, oh.
Yung dalawang, ano na yun, sa dalawang bata na yan.
Hmm.
Halika dito na. Pakakainin ko yung baby kong may sakit. Padaan mo na ako, nak. Padaan. Dali, huwag kang umarang dyan.
Kain na.
Halika.
Kain na tayo.
Halika dito. Yan, nilagnat na. Ha? Langoy pa more. O baka na uusog ka ni ano, yung ninang, ninong nila an, anit dun sa ilog.
Mamaya, anuhin lang natin mamaya.
Tiga shoreline daw yun. Hindi ko alam kung saan nakatira.
Ayan na, mga kapobre. Ayan, oh. Perting paita. Talagang taghirap ngayong araw na to. Sarap naman. Hmm? Gulay. Hmm. At so yung dalawa ko, oh. Oh, maliit, may sakit. Ayan, oh.
Ano na?
Ma
Kunti nga lang na. Mm. Kunti lang to.
Kumain na, kaiinom ng gamot.
Oh, ito, unti lang.
Hindi ka makainom ng gamot pag hindi ka kumain, sige ka.
Ito lang may laman ng tiyan mo.
Hindi ka gagaling.
Hanapin natin yung ano, kidilits kung saan nandoon.
Oh. Hmm?
Hmm. Diyan kain. Kay. Para mabusog. At para bukas, lumangoy na naman ulit sa ilog. Manguha na naman ulit nitong suso. Oo. Hmm.
Ay, kaunti lang to na. Kailangan may laman ng tiyan mo bago ka uminom ng gamot.
Kumain, kumain ka ng kanin. Eh, para ma magaling agad. Kagagaling pag hindi ka kumain kanin.
Punta tayo ng dagat.
Ah, sige ka.
Hmm? Ha?
Hmm.
Tayo ka uli? Mamaya na.
Ay, lawayan ko na lang yan. Ah. Sarap din. Simpleng luto lang. Hmm.
Itlog ka na naman.
Masakit man tiyan mo? Hindi.
Baka mausog mo. Ay, dumating ka lang naman nag-ano-ano to ah.
Mamaya. Ano ka muna? Sige, paanohin mo muna yan.
Hmm, teka lang.
Naku, pre, may sakit tong aking maliit.
Kukuhain ko yung tabo. Talagyan natin yung timba.
Hirap pag may sakit yung
Doon ka muna sa labas para ano. Halika.
isa sa mga sakop mo. Wala pang pambiling gamot.
Dito, upo. Upo na.
Wala pang pambiling gamot. <coughs>
Kaaway na.
May sabaw pa yon.
Sabaw na lang.
Bawasan pa natin konting ano to. Mayroon pa naman, oh. Oh, konting-konti lang talaga, mga kapobre. Pero kasya naman. Nasaan na yung isa?
Ito pa.
Sarap naman sa pako. Lalo pa sa gata.
Sila Anet kasi, marami sila. Tatlo sila nanguha ng pako eh. Eh ako, mag-isa lang. Napata si Ambo dyan.
Yan. Parat-parat man. Hindi mo man lang yung tubig to.
Ano?
Ito. Hindi mo dinagdagan.
Di na. Di mo okay na lasa. Pinatikim, pinatikim ko nga sa'yo.
Pag malamig na.
Ang lalaki doon sa ano. Ito lang sa anim na butas. Pero pagdating doon sa dulo, ang liliit. Tapos ka na na?
Ay, mga ano. Dayan. Oh. <clears throat> Hmm. Oh. Suso. Bibi, bilisan mo para makainom na ng gamot. Bilisan mo na.
Sarap ng marami ang pako.
Hmm.
Hindi, kakapraso lang ako pako eh.
Tapos na yan.
Tapos ka na? Masakit ulo mo? Ha? Masakit din ulo mo, ah. Sa papa mo nga yan.
Nalulula nga ako eh.
Hmm, baka nga ikaw.
Bilis na, bilis.
Nakapaglaro pa nga lang kanina eh. Pag uwi mo eh.
Ayan. Umang.
Ang laman?
Mm.
Kaya siguro ang bilis ng iba.
Ano? Ay, lasing siya, no?
Yun din. Tapos si Joey. Yung dalawa, lasing, magkapatid. Kakain ka pa ba na? Ha? Bilisan mo.
Kain na, kain. Ay. Ya, mga kapobre. Said.
Po?
Walang tira. Maraming maraming salamat. Sa susunod ulit.